Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Good morning mga kasika, panibagong araw, panibagong mission na naman, no, ang ating lalakarin ngayong araw dahil pupunta po tayo ng Bacolod. So andito ako ngayon sa Manapla on the way to Cadiz para sunduin po si Ate Ebeb. Ayan, si Ate Ebeb po, siya po yung isa sa mga beneficiaries po natin na may sakit din sa pag-iisip, no? Ayan, marami tayong mga beneficiaries na tinutulungan at pinapagamot. So pupunta kami ng Bacolod para po sa kanyang follow-up check-up dahil kailangan na siguro magpalit din ng gamot. Banggitin ko rin sa doktor, no, about kay Dundon dahil ipa-follow up check-up ko rin, schedule ko rin para mabigyan din ng bagong gamot or taasan ng doses ng kanyang gamot. So antabay lang kayo. Maraming salamat sa lahat ng mga solid viewers na nanonood sa akin dito sa Negros Occidental. Lalong-lalo na po sa ating mga sponsor. Shout out po sa inyo. Kay Ma'am Hana Cantril, shout out sa sponsor ni Ate Ebeb. Kay Ate Beth, shout out din. Sa ating anonymous sponsor na sponsor ni Jojo, salamat sa inyong lahat. Kay Ma'am Beng, no, kay Nang Ruth Bates. At mabiyahe na tayo papunta doon. Mga 20 minutes ang biyahe nito, no, papuntang Cadiz. Tapos babalik na naman ako pa Bacolod. Ayun, dito na tayo sa Cadiz mga kasikap, oh. Oh, doon lang banda sa may unahan. Doon yung meeting place namin, doon kami magkikita. Oh, antabay lang, oh, hanggang sa pagpunta namin ng hospital. Dahil alamin natin kung anong sasabihin ng doktor about sa kanya. Dahil ito si Ate Ebeb po ay 3 months din itong ginagamot natin at malaki din ang improvement, no, sa kanya. Talagang tumatalab ang gamot, oh. At magaling na yata ito, pero siguro hindi pa totally ganun kadaling. Oh, katulad kay Maring Inday, pero mas mabait siya ngayon kaysa dati kasi dati pagala-gala ito ay. Oh, dito kami magkikita sa may waiting shed, no, malapit sa barangay. Wala pa sila. Ulit ako konti. Ayun, dito na sila mga kasikap, oh. Oh. To, halika to.
Ate Ebeb! Ayun oh. Nakangiti si Ate Ebeb. Magaling na talaga. Ano, kumusta na? Oh, sakay dire sa likod. Sa likod kayo. Oh, dire sa likod. Oh, patumikot pa dun. Sige. Sige. Sige to. Buto nga, buto nga. Na. Sige, sakay. Sige. Isarado, isarado. Op, op. Ayun. Ayun. Dito na si Ate Malo. O si Kuya, dito na rin.
Sir, may aga.
Ayan, may aga. Ano, Ate Ebeb, kamusta ka na? Ha? Ayo ka na? Ha? Magaling na? Oh, pupunta Oh, karon, tagaan ta ka ha pag pila? 300. Oh, sige. So, yun lagi yung hinihingi ni Ate Ebeb, 300. So, kanya bibigyan natin siya. So, mag-ano muna tayo ha, magkadto kay Doc ha, papasyal ta kay Doc, tapos bibigyan natin ng 300. Tapos kakain tayo. Saan tayo kakain? Chicken gusto mo? Ayun, chicken.
Are, Sir Gab.
Ano yan, Ate Malo? Mango. Ay, grabe. May mangga pa oh, bigyan pa ng Ate Malo. Diyan lang muna sa likod. Oh, diyan lang, ilapag mo lang sa ano.
Sige.
Ayan. So okay naman siya, Ate Malo, nakakainom naman ng gamot.
Ay, Sir Gab, din utatan ko siya kay siling sang butika na ano na siya, mapa-check up naman siya.
Ano sabi?
Ti, pulo lang akon ginbakal to.
Ah.
10 lang.
10 lang.
Eh, sabi nila daw, pa-check up siya uli. Kay basi mara, ano kuno siya.
Ipa-check up. Follow up check up baka ano magbigay ng gamot na bagong gamot, no, o dagdagan ng dosage, no.
Oo. Oo, amo na sabi nila. Oo. Oo.
So pero nakakain naman siya ng maayos, Ate Malo.
Oo ah.
Basta ang bilin ni Ma'am Hana Cantrell, huwag pagutuman, tapos yung gamot eh, on time, no. Kasi mahirap pag bumalik sa dati, kasi mayroon akong beneficiary sa Escalante, bumalik sa dati. Gumaling na, tapos siguro napabayaan ng nanay na napagutuman. Ayun, bumalik sa dati, yun, ano na naman namin, sinusuyo naman namin at ipapacheck up ko rin. Oo, ipalo up check up ko rin sa Bacolod. So kailangan talaga sa mga ganyang case, huwag pagutuman ha, Ate Malo. Yun ang
Aga, maano naman siya magkaon eh.
Wag, yun ang mahigpit na bilin ni Ma'am Hana Cantrell, yung sponsor niya. No, Ate Beb, kain ka ng marami ha, huwag magpalipas ng gutom ha. O sige, at alis na tayo, punta na tayong Bacolod. Ha? O, mamaya na lang yung 300 mo. Tapos kakain tayo ha. Ayan, si Toto, kasabi natin to. O, okay ka lang? Ayun, ayos na ayos.
Pag-hi to ah.
<laughs> Oh.
Ayan. Sino nga yung kapatid ni nyo sa Manila? Sino yon?
Juday.
Si Juday.
Oh,
Si Judy Marie.
si Tita Juda Marie. Oh, andon sa Manila. Nanonood din yon. At yun yung nag-refer sa atin, no? Para tulungan si Ate Ebeb. Oh, sige na, let's go na. Punta na tayong Bacolod. Ayan.
Di na importante kung mapagod, di na bale, basta makatulong ako ng walang kapalit, lalong-lalo sa mahirap, tipong lagi pang gipit. Oh, magulong na bukal sa puso ng kaibigan na malalapitan mo, na handang tumulong sa'yo.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan. Karamihan kasi sa atin sangkahig isang tuka. Ramdam niya yung kahirapan dahil dun siya nagmula. Dating OFW na nakipagsapalaran, ngunit dahil sa pandemya naisip niyang balikan yung kababayan niyang naiwan, nagdurusa sa Pinas. Matulungan lamang tayo, gagawin niya yun likas, na walang hinihingi na anuman nakapalit. May puso ring Team Kalingap at hindi pagkakait. Sa atin kung ano ang abot kaya ay ibibigay. Kahit gaano man kalayo sila ay maglalakbay. Mahanap lang yung mga iba pang mas nangangailangan. Di iindahin ng pagod basta sa ating kababayan. Kuya Val Santos Matubang ang kanyang ininspira. Laging nasa ating likod, handang tumulong sa mga nahihirapan.
Di na importante kung mapagod, di na bale, basta makatulong ako ng walang kapalit, lalong-lalo sa mahirap, tipong lagi pang gipit.
Dito na tayo sa Bacolod, no, mga kasikap. At medyo nalit kami ng konti. Pero okay lang kasi minsan marami din naghihintay doon ay. So, andito si Ate Ebeb sa likuran ko. Si Ate Malo at ang asawa niya, yung anak nila, dito rin. So, antabay, at pagkatapos naman yung check-up, papakainin ko sila dito sa Robinson, no?
Walang kakayahang kumayod, walang alam kundi tumulong ang ibigin para sa ating kababayan.
At ihatid din pa uwi. So, bilin ko naman kay Ate Malo na tanungin yung doktor, no, about sa kanyang gamot, kung kailangan pang palitan or taasan ng dosage.
Yan lahat basta mahirap, di kanya pababayaan. Basta kayang iabot, walang sawa kang aalayan ng galing sa kanya, walang sawang lang yung mga taong di maayos ang lagay.
Basta malalaman natin yan mamaya.
Abot kayang ibibigay, patuloy niya na hahanapin. Puntahan mga lugar, masukal man o alanganin. Kasama sa kanyang hangarin kalagayan ng iba. Salamat dahil may katulad niyong sa kapwa di iba. Para sa'yo mahalaga mga taong nahihirapan, dahil ramdam mo yung hirap na kanilang nararanasan. Kaginhawaan ng marami, tulong mong pinaabot. Gab Becera ang pangalan ng taong walang sawang mag-abot ng tulong.
Na importante.
Dito na kami mga kasikap, no, sa Queen Mercy Hospital. Ayan, sana may parking tayo kaso punuan eh. Tingin lang tayo dito.
Tayo sa bandang dulo. Wait lang. Wait lang, Ate Malo. Ate Malo, hawakan mo to. Pambayad sa check-up ha.
Oh.
Ayan, 500 pesos. Ah, 1,500 yan.
Oh, 1,500.
Tapos kunin mo yung ano, yung resibo.
Resibo? Oh.
Oh, tapos yung 300 bigay natin kay Ate Ebeb. Oh, Ate Ebeb, 300 mo ha.
Salamat sa
Sige. Kunin ko bukas, kuya, dito sila. Diyan. Sige, buksan mo sila dito. Dito kayo bababa ha. Dito ka, Ate Malo, bababa.
Salamat.
Sige. Samahan mo sila sa loob. Dito lang ako kasi walang parking. Sige. Sama ka sa loob ha. Magpakabait ka kay Doc. Banggitin mo kay Doc ha, Ate Malo, yung mga ano niya.
Oo, oo, oo. Ay.
Ayun. So, pupunta sila doon sa loob mga kasikap. At dito lang muna ako, no? Dahil walang parking. Walang maparkingan. Oo. So, pag mayroon na, susunod ako doon sa loob. So mamaya antabayan ko kayo, no, kung ano yung magiging resulta ng check-up at ano yung sasabihin ni Doc, no, kay Ate Ebeb. Mga kasikap, kakatapos lang ng check-up, no, ni Ate Ebeb. At ano nangyari, Ate Malo? Ano sabi ng doktor?
I ano na lang kuno ipa amo lang gamot gyapon kun magaling naman lang siya kuno magkuan. Continue, ano na lang, continue na lang kuno gamot.
I-continue na lang ang gamot. Kasi parang hiyang siya sa gamot, kasaho siya.
Oo, oo. Hmm.
Ayan. So binigyan ka rin ng bagong reseta.
Ari bagong resita.
Tapos may sinabi pa ba siyang iba? Wala na.
Wala na, tapos pagka 6 months naman, mabalik naman sa, oo, follow up naman.
So sa pagka Oo. 6 months naman follow up check up ulit. Tapos obserbahan lang daw si Ate Beb.
Oo. Kung walang gamot daw sa botika, magpaano lang sa kay doktora, magtawag lang nga wala gamot nga sa botika, tapos siya na lang kuno maano kung ilisan na lang gamot kay wala.
Mm. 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 Oo, pero may number si Doc na sinulat diyan. Ah, doon sa secretary.
Wala sa sekretarya niya.
Ah, okay.
Amo na.
So, yun pala, no. Sa mga pagkain, nabanggit mo siya?
Wala. Ah, sa pagkain sabi niya, ano, siya kumakain naman siya ba daw.
Wala. Oh. Mm. Bawal.
Uy, hindi namin sinabi.
Oo. Yung mga bawal, nakalimutan mo? Pero may nakasulat naman dyan sa reseta.
Nakalimutan.
Mm. Tingin nga.
Wala. Ano, wala.
Alam ko may nakasulat dito eh.
Oo. Ay, hindi sinabi, hindi naman siya nagtanong, Bib, no?
Meron yan eh. Ayan. Ayan oh.
Nakalimutan.
Meron, may nakasulat oh.
Ara?
Oh, caffeine products like coffee, decaffeinated iced tea, chocolate mocha milk tea, Alcohol not allowed.
Ute, ay. Ate,
Oh, not allowed. Ayan oh. Sodas allowed, 7 Up and Sprite. Oh, sodas pwede pala oh. Allowed siya oh. 7 Up at Sprite.
7 Up
Oo, ano yun? Chamomile tea is allowed. Ayan. Chamomile tea is allowed. Oh, basta ang bawal sa kanya, decaffeinated, no?
Te, kape nga native, lagi na taga.
Ayun. Iced tea, bawal din.
Binibigyan ko
Chocolate, bawal din. Mocha, milk tea, bawal. Alcohol not allowed. Ayan. Alcohol, bawal din ang alak. Sodas, mga sodas, Sprite siguro parang mild lang. Pwede sa kanya, oh, 7 Up.
Hindi naman siya na.
So, yun na lang, no? Ate Ebeb, no? Oh, ayo ka na, di ba? Magaling ka na? Oh, pag medyo okay ka na, pwede ka na mag ano, pwede ka na magnegosyo, magtinda ka ng balot, ha? <laughs> Bibigyan ka ni Ma'am Hana Cantrell. O, pasalamatan mo si Ma'am Hana.
Salamat sa kay Mama Country sa 300.
Sa check up ka mo.
Sa check up. Salamat sa kay Mama Country sa check up.
Ayun. So, thank you ha, Ma'am Hana Cantrell, no? Ate Malo, salamat kay Ma'am Hana.
Salamat.
Sa kanyang tulong dahil siya talaga yung tumutok dito kay Ate Ebeb, no? Ang laki ng pinagbago ni Ate Ebeb, no?
Oo.
Oh, dati makulit ito ay, hindi nakikinig, ngayon mabait na. <laughs> O sige, kain na muna tayo ha. Punta tayong Robinson. Oh, miss mo ba kumain ng chicken? Ha? Ilang chicken ang gusto mo? Isa, dalawa? Dalawa. May rice? Sige, sige. Ayan, si Toto, oh. Oh, antok na si Toto. To, gusto mo rin chicken? Ayun, no? <laughs> Sige, at lalakad na kami.
Nagmura na.
Magkano ang check up nila, Ate Malo?
1,2 na lang.
1,2 dati magkano?
1,500.
Dati 1,500. Ayan, wala sila masyadong pasyente, no?
Why?
Ayan, sige po, at lalakad muna kami. At salamat po talaga, lalong-lalo na po sa ating butihing sponsor na si Ma'am Hana Cantrell, no? Kung di dahil kay Ma'am Hana Cantrell, hindi po natin mapagaling, no, si Ate Ebeb ng ganito. Basta ang mahigpit na bilin niya, kailangan alagaan sa pagkain, ha? Ate Malo, huwag pagutuman. At mamaya magbibigay ako ng konting cash para sa pagkain niya. O, pambili-bili ng ulam, isda, kung ano pa man. Ayun.
Sabi siya niya, ano ba, manok?
Ha? Manok, no? Hilig siya sa manok, no?
Siya sa manok.
Day, babakal manok, day.
Gusto niya pa ng mga lechon. Kamahal sa lechon.
Lechon. Oo. Lechon ang hilig niya.
Pero pag walang pera, wala lechon.
Manok ng adobo.
Adobong manok lang.
Chicken joy.
Oh, yung crispy chicken, no? Ate Ebeb, no?
Ang
Ayan. So, pupunta muna kami doon, no? Sa Robinson. Kakain, tapos uuwi. At bibili pala ng gamot, no?
Mm.
Bibili tayo ng gamot. Good for 1 month. Ayan. So, dalhin mo yung ID niya. Bibili tayo sa Robinson, ha?
Mm.
Ate Malo, doon tayo sa Robinson bibili at may mga pharmacy naman doon. Sige. Mga kasikap, ito na yung order namin, no? Ayan, chicken. Chicken with soup. Ayan, si Ate Ibib. O, pray ka na, Ate Ibib.
Mangamuyo ko na, Neng.
<laughs> Ayan, si nanay. Pag di maubos,
Hindi maubos. Dala ka lang, dalhin mo na lang.
dalhin lang, ha? Sige, kain na tayo. Ayan.
Kain na tayo.
Ate Ibib, nabusog ka ba? Ha?
Busog na ko, Sir Gab. Salamat sa manok
Sabi mo, salamat, Ma'am Hana Country.
Salamat kay Mama Nakantrip sa manok na 50.
Sa 300.
Ay 300. Salamat sa check up.
Sa check-up.
Salamat sa bulong.
At sa bulong. Ayan. Thank you, Ma'am Hana.
Thank you, Mama Na.
Ayan. God bless. Sabihin mo.
God bless you.
Yun, thank you po Ma'am Hana, at kami uwi na rin. Bibilhan namin ng gamot, no, si Ate Ebeb. At okay na. Thank you, thank you. Yun, after 1 hour mga kasikap, no, dumating na rin tayo dito sa lugar nila Ate Ebeb. Hatid sundo to sila, no? Muli po ako nagpapasalamat kay Ma'am Hana Cantril sa kanyang sponsor na check up, no, gamot, tsaka manggasolina natin. At may bibigay din akong 500 pesos dito, no, pang ulam nila. Pambili-bili ng makakain ni Ate Ebeb. So dito ko kayo ibababa. Ayan.
Na, dali lang kami kay para kapauli ka na. Uy, adlaw na. Wala.
Buksan mo sila.
Abrigani pat pa.
Dali lang Ate Ebeb. Nay.
Ulatan dir, ulatan.
Wala akong gayap.
Ayan.
Uy, pangmangga da pala ara da. Larga.
Salamat sa Kapitan.
Ay, salamat, salamat Ate Ebeb ha.
Oh, salamat sa gaba.
Pabilang daw ng 500, kuya.
O, ano pa?
1, 2, 3, 4, 400 na. Oh, 500 ha. Bigay mo kay Ate ano, Malo.
Salamat sir.
Oh. Ate Malo, yung 500.
Oh.
Pambili-bili mo ng ulam ha.
Salamat ha. Sige.
Ayan. Ate Ebeb,
Salamat, Mama Ana.
Bye-bye na.
pakabait ka ha.
Bye-bye na di.
Thank you.
Oh, bye-bye.
Oh, bye-bye.
Oh, ingat kayo dyan.
Salamat ah.
Bye kuya, salamat.
Oh.
Oo. Ayan, thank you po mga kasikap. At hindi na ako papasok doon sa kanila dahil medyo masikip dyan. No? Mahirap magmaniobra. So thank you ha kay Ma'am Hana Cantril. Ayan, God bless you po Ma'am Hana. At ingat ka dyan sa USA, no? At isa na namang tao ang ating napa-check up ngayong araw. At laki ng improvement eh, Ate Ebeb, ayun, kumakaway-kaway pa. Yan, God bless Ma'am Hana, no? Shout out din sa ating mga sponsor na walang sawang nakasuporta din sa atin, no? Kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lena ng Spain, Ma'am Marisa Agdan, no? Kay Ate Beth, kay Tita C, no? Anonymous sponsor natin, kila Ma'am Rosie Pabayra, Ma'am Annalisa Pabayra, kay Sir Edward, ganun din kay Ma'am Feli Fadre. Siyempre kay Kuya Val Santos Matubang, suportahan din natin ang kanyang paglingap dyan sa Daet. Ganun din po sa ating mga kasamahan, Team Kalaos, sa panguna po ni Nang Ruth Bates Mix Vlog, support natin siya. Subscribe, no? Kay Abby Pastrana Channel, Gumadlas Vlog, Wal Fuentes, Renan Mix TV Vlog. So ako'y uwi na muna at magpahinga dahil pagod sa trabaho. Ay, pagod sa trabaho. <laughs> Pagod sa pagdadrive, no? Balikan kasi ito. At mamaya, mga bandang hapon, babalik ulit tayo doon sa ating trabaho. So antabayanan nyo lang yung update kay Dondon at kay Jojo. Siguro bukas or Sabado, no? Salamat ulit at God bless po sa ating lahat. Bye-bye.